Dominic, anong opinion mo sa nangyari na parang hindi matugunan ni Fernando yung mga pangangailangan ng pamilya niya?
Nakikita mo na mahal niya si Charmaine, mahal niya yung anak niya, and, and he's trying his best to find work.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero at least you can see his effort for the family.
Mm-mm. Eh, yung napanood natin na parang nasaktan ni Fernando, etong si Charm.
Yun lang.
<laughs> Mm-mm.
Ako, I never want to see that happen.
Mm-mm. Charm, nung bago pa lang ba kayo ni Fernando, nakita mo na ba na medyo parang may kabigatan ng kamay?
Hindi naman po.
Hindi.
Sweet pa nga po siya dati po eh.
Pero anong pagbubuhat ng kamay ang nagagawa niya sa'yo?
Opo. Natutulak lang po, ganun. Pag nag-aaway lang po kami.
Natutulak. So, sa nagawa niyang pananakit sa'yo, pinagtatanggol mo pa rin ba siya kay Mami Priscilla?
Opo, pinagtatanggol ko po siya. Nasaktan nga din po ako ng mama ko nung pinagtanggol ko po siya eh. Natapik lang, palo lang po talaga. Kasi ba't daw pinagtatanggol ko yung lalaki?
Mm-mm. Mm-mm. So, anong paliwanag mo sa kanya? Kapag kunwari sinasabi niya na iwanan mo na yan. Oh.
Minsan po hindi na lang po ako sumasagot.
Hindi ka na sumasagot.
Para po hindi na po humaba.
Sige, no? At para malaman po ang saloobin ng kinakasama ni Charmaine tungkol sa sinasabi ni Nanay Priscilla, tanungin natin mismo po si Fernando. Pumayag po siyang magpunta sa studio dahil may mga gusto rin siyang ipaliwanag sa'yo. Welcome to Love Hotline, Fernando! Magandang gabi sa'yo! Hi, Fernando! Ayan, halika. Hi, Fernando! Ako si Jean.
Opo, ma'am.
Magandang gabi sa'yo. Ayan si, ano, si Dominic. Ayun, ang lamig ng kamay niya, no? Fernando, bago pa man kayo nagsama ni Charmaine, parang talagang issue na yung katayuan mo sa buhay, eh. Bakit sa tingin mo?
Yun nga po kasi may- mayaman daw po sila, mahirap kami.
Mm-mm.
Wala daw po silang kinabukasan sa akin. Sabi ko, magtatrabaho naman po ako eh, para po sa kanila.
Mm-mm. Sa tuwing pinagsasalitaan ka ng masama, pinagtatanggol ka ba ni Charmaine?
Di po siya sumasagot.
Hindi po kasi niya po alam eh. Akala po niya...
So pag kayo lang ni Mama, pinagtatanggol mo naman siya.
Opo. Akala po niya hindi ko po siya pinagtatanggol sa mama ko.
Akala mo.
Pag umuwi po ako sa kanya, ano, minsan po pinag-aawayin din po namin yan. Hindi ko daw po kasi siya pinagtatanggol.
Mm-mm. Hindi ka ba naniniwala na pag silang dalawa lang ng mama niya, pinagtatanggol ka naman ni Charm?
Hindi po.
May ginawa ka ba para patunayan naman sa, sa mga magulang na kaya mong itaguyod ang pamilya niyo ni Charmaine?
Opo. Ako na po sumasagot ng pagkain namin.
Anong trabaho mo ngayon, iho?
Ay, hindi na po ulit ako ngayon, ma'am eh.
Nag-end of contract na. O so ano nang plano ni Fernando? Nag-end of contract na pala.
Nag-apply ulit po ako, ma'am.
Mag-a-apply ulit. So dahil end of contract ka, saan kayo kumukuha ng pera para sa araw-araw ninyo?
Meron po kami yung bilyaran po.
Sige, ngayon Charm, no? Nagpunta ka dito dahil pinag-iisipan mo kung hihiwalayan mo na itong si Fernando. Ano ang mga dahilan mo?
Parang namimiss ko po yung buhay ko po sa, sa, ma- sa side ng mama ko. Maginhawa po yung buhay namin po doon. Hindi po kami namomroblema sa pagkain.
Mm-mm.
Sunod po kami sa